Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Jean Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also tarot reader. So ngayong hapon, natatagan natin na nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April twenty-two hanggang April twenty-eight for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanin kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And please don't um uh, don't skip the ad. And of course, um, maraming salamat sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. And of course, maraming salamat sa mga um, hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo na just at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So, um, let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirits. Let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating mga gabay. For the sign of Aries, let's see and watch this. And because there's an Ace of Wands. So there's a new plan, no? A new idea. So parang mag-iinit ang eksena ngayon. Kumbaga, may mga bagay na parang porsigido-porsigido kang gawin. Or uh, parang nagkakaroon ka ng parang motivation sa sarili mo. Parang ganadong-ganado ka. Parang gano'n. Let's see. And of course, there's an information with um, the Knight of Swords. There's a success driven. No, kumbaga, unti-unti ka parang nagkakaroon ng inner clarity and there's an information na parang uh, magsasucess ka. Ganon. Additional messages. So there's the Queen of Wands for confidence. At the same time, guys, kumbaga, uh, binibigyan ka ng something, a motivation nga talaga, no? And of course, there's a be- being independent sa mga bagay na ginagawa mo, sa mga neg- negosyo o hanap buhay mo, kaya mong tumayo sa sarili mong paa. At the same time, kumbaga, kaya mo rin magdesisyon at kaya mo panghawakan yung mga bagay na gusto mo talaga. So let's see. Because there's a Three of Wands for waiting for show, waiting for a result or waiting for a ship. Now, may mga bagay na hinihintay ka. Resulta man yan, documents man yan, or may mga bagay na talagang uh, gustong makuha at makamit. And because there's a travel, guys. And there's an information na parang hinihintay mo yung resulta. So this is the waiting is over. Parang tapos na yung paghihintay. Darating na siya. And because there's a Three of Swords from a pain. And because there's a Three of Swords with um, a third party or something, a backstab. Ano kasi sinasabi dito na may traidor, may sakit at may kirot, no? Let's see, additional messages. So there's a, the Ten of Wands. So there's a burden. Na parang uh, sinasabi dito na parang sa dami mong pinagdaanan, napakasakit at um, napakabigat na, na parang um, gusto mo nang kumawala, no? Sa obligasyon, responsibilidad na kumbaga naging pasanin mo. So let's see what is the Ace of Wands.
So there's a Hermit card. So there's a soul searching, no? There's a soul enlightenment. Kumbaga bigla sa'yo nagki-clear out yung mga bagay na parang, ay gusto ko to, ganto ganyan. No? Parang gusto mong um, kumakuha ka agad or gusto mong matupad, no? Kumbaga nag-iinit ka sa eksena na to na we need to do this or uh, I need to do this. Parang ganon. Na kailangan kong gawin to, kailangan kong makuha to, ganon. Kumbaga there's a desire within reach, no? And because there's a Knight of Swords with the Ten of Pentacles. So there's a long-term success and long-term investment. Maaaring lalakas at lalago ang iyong finances kasi there's a Knight of Swords. So ibig sabihin, talagang pabilis ng pabilis, diba? Bibilis na ang takbo or magkakaroon na ng something movement, no? So let's see what is the Queen of Wands. So there's a the Sun card. There's a pure positivity, no? Kumbaga may positive outcome dito at sinasabi sa'yo dito, kay, kailangan mo magkaroon ng confident or i-boost mo yung confident mo or kumpiyansa or um, lakas ng loob mo, no? So let's see what is the Three of Wands. It represent the Six of Swords, a transition or something, um, a trouble, a trouble at the same time, there's uh, parang um, paglalayag or pag-alis or pagpunta sa isang bagay or there's a back and forth na situation, no? Kumbaga, na, makakapunta at makakauwi ka na, it's either makakapunta ka or makakauwi ka sa situation or sa, sa gusto mong puntahan or gusto mong um, panggalingan or uh, or anything else na parang there's a movement or there's a chariot card for um parang nakaka-sense din ako dito parang with um chariot na parang ano siya with Six of Swords ah, pero ang chariot ah, ah, parang ang eksena or ganap niya dito is a chariot. Na parang um, ang eksena nito parang makakaalis ka na sa mga burden or something, parang magiging mahinahon na ang ang tubig para sa iyo, hindi na siya yung maalon, no? Parang ano na siya, yamadong-yamado na parang kalmado na sa madaling salita, no? Because let's see what is the Three of Swords. So there's a that oh, there's a black naman. So see, there's a negativity, malaki ang inggit sa'yo ng tao na to. May taong may malaki ang inggit or may may taong malaki ang galit, no? So let's see what is the Ten of Swords. And because there's uh, the Empress card, a revert, no? Kumbaga, love yourself, no? Mahalin mo yung sarili mo ngayon. Kumbaga, napapalibutan ka ng ahas, traidor, manloloko, manggagamit, no? Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, pra- pangalagaan mo ang sarili mo, no? Tapos ka na sa mga pagtulong o tapos ka na sa responsibilidad na inako mo. So, let's see what is the Ace of Wands and the Hermit card. So, there's a the Two of Wands by choices, no? Kumbaga, ikaw yung mamimili, ikaw yung gagawa ng paraan kung paano mo babaguhin ang sitwasyon or buhay mo. Di ba kung hindi mo babaguhin yung sistema mo, same, same scenario pa rin yan, T. Walang magbabago. So let's see what is the Knight of Swords and the Ten of Pentacles. So there's a, the Seven of Swords. There's a sneakiness, cheating, lying on you, no? Kumbaga pagdating sa finances, T, kailangan maging aware, no? Walang kamag-anak, walang kahit na sino dyan kasi pagdating sa pera, nasisilaw yan, T. Kaya mag-ingat ka. Marami na, kumbaga, it's either the Seven of Swords is mangungupit, no? Parang may nangungupit sa'yo pagdating sa business mo or sa trabaho or negosyo mo. Parang may nandadaya sa'yo. Parang na, ganun yung nasa-sense ko dito. And because there's a Queen of Wands and the Sun card.
And because there's a magician, so there's a power, manifestation. May mga bagay na parang unti-unti ka makukuha o unti-unti mo ma- may sasakatuparan. So let's see what is the Three of Wands and the Six of Swords. So there's an information with the Two of Pentacles, so there's a balance, no? Magkakaroon ka ng balance dito. At magkakaroon ka ng something, um, parang, um, kumbaga kalmadong sitwasyon, ganon. Para magiging control mo yung situation na yan. So let's see what is the Three of Swords and the Black namin. So there's a Nine of Wands for resilience, no? Kailangan mo maging tahimik kasi lahat ng mga tao sa paligid mo, akala mo sinusuportahan ka, alam mo, alam mo, tuwang-tuwa sila na pag-asenso. Hindi, ti, naiinggit sila behind your back. Hindi mo alam kung itong tao na to may ngit-ngit pala sa'yo. Di ba? Ganun yun. Kaya kailangan, kumbaga kung may mga plano ka sa buhay mo, may mga gusto kang gawin, wag ka na mag-share-share dyan, ti. Wag, kumbaga sarilihin mo na lang yan kasi kumbaga, um, the more na parang nag-share ka ng thoughts or information, the more sila lalo nang, nang gagalaiti dahil nakukuha mo at nagkakaroon ka ng something thoughts or um, uh, kumbaga improvement sa kaisipan mo na nagkakaroon ng um, parang gusto mo na mag-develop ang buhay mo, parang gano'n. Kumbaga, walang uh, sa mundong ginagalaw natin, parang ayaw nilang maging um, may umasenso or umangat sa buhay, ganon. No, kaya kailangan mag-ingat ka, no? Hindi, hindi to black magic ang black namin na for me, ha. It's um, negativities. No, kumbaga, there's some, ano eh, there's an evil eye contract na parang uh, napapalibutan ka ng mga inggitera, napapalibutan ka ng mga manloloko, or napapalibutan ka ng mga manggagamit, no? And because there's a, the Three of Pentacles with the collaboration. See? Kumbaga, dapat alam mo sa sarili mo kung sino ang kakausapin mo. Yung mga may business or something business-minded, no? Kumbaga, yun ang kailangan mo, uh, may mga, gano'n ka makipag-socialize dapat, no? Gano'n ka dapat, um, kumbaga sa circle of friends mo, dapat gano'n ang mindset, hindi yung, kumbaga, 'di ba, ang, ang talambuhay nila ay nasa labas or kumbaga, chismis and chismis, gano'n, ganyan. Kaya kailangan maging aware ka or either guys, kumbaga, kung nasa trabaho naman to, ang marites naman sa, sa trabaho mo, kung may mga inggitera dyan sa trabaho mo, no? Kumbaga, iwasan mo at huwag ka na magbibigay ng thoughts or um, kumbaga, mga plano mo sa buhay kasi hindi sila natutuwa sa'yo. Ha? Nanggigigil sila. There's a Ten of Cups with happiness. So, see, ipakita mo na maligaya ka or masaya ka, no? Or kumbaga, kailangan mo na lang, um, kumbaga tutukan na, there's a eight of Cups, no? Kumbaga, tutukan yung sarili mo, let go mo, no? Yung mga negativities na, there's a something species, no? Kumbaga, maraming mga isda dyan or uh, else na, kung madaling salita, mga, um, kumbaga, di ba, may species daw or fishes daw na, ano, na, na word na kapag, ano, napapalibutan ka ng mga, ano, ng mga malalansa. Eme, yung mga, ano, yung mga hindi totoo or mga, mga ano, mga, mga gumag-, ginagamit ka lang, or mga manloloko, yung mga, kumbaga, nagbabackstab sa'yo, kumbaga maganda lang pagkakaharap ka, no? Kumbaga, pagkatalikod mo, oh, ikaw na ang pinaka, ikaw na ang title, no? Ikaw na yung pinagchichismis, or ikaw yung topic. And because there's a that, that Knight of Wands for silence. At the same time, there's a slow and steady. No, kailangan mo uh, maging mahinahon. At kakalma naman sitwasyon, pero kailangan mo pa, kasi minsan nagiging aggressive ka pa din. So, kailangan mo talaga maging mahinahon at kalmado. Kailangan mo pag-iisipan mo na yung mga decision or gagawin mo. Ha? Kaya para hindi ka, ano, madali ng eksena nila. So, let's see. Additional messages about sa career. Sa career, there's an information with the um, Page of Pentacles. So, there's an investment. Dapat alamin mo sa sarili mo kung saan ka mag-i-invest or kanino ka mag, mag um, kumbaga magpupundar or um, kanino ka mag, maglalaan ng oras at panahon. The Knight of Swords is anxiety. So some of you guys nagkakaroon ng sleepless, sleepless nights that because of negative thoughts. No, kumbaga ang daming stress, negativity, depressions na nangyayari sa'yo. Kumbaga may mali ka kasi ditong, kumbaga may pinaglalaanan ka kasi dito ng, ng panahon at oras mo na mali. No, kailangan mong baguhin yan ang sistema mo. Kasi ang siste dito, kumbaga napapalibutan ka ng mga inggitera, tapos napapalibutan pa ng mga chismosa, napapalibutan pa ng ayaw masapawan, ayaw maungasan. So, yun yung kailangan mo makawala sa sitwasyon. Additional messages about sa career nga. Sige, dagdagan natin. And because there's an information with the Seven of Pentacles, there's a harvest time. Kapag nakuha mo yung tamang anggulo or tamang uh, pagkakataon at tamang, um, si, uh, tamang cycle, no, or tamang sistema, magiging maganda na ang takbo ng buhay mo na pagdating sa career. Kailangan marunong ka mag-let go at marunong ka mag-ignore ng mga taong puno ng nega, puno ng drama sa buhay, no? Dapat ina-unfriend mo sa buhay mo yan yung mga taong madrama, yung taong maraming hanash. No, additional messages about naman sa love life. So there's an Ace of Pentacles. Kaugnay pa dito ang love life mo is yung career mo. This is the big opportunity and big money, no? Or either, kumbaga may malaking pera, oh, see, there's a partnership. So, ibig sabihin may malaking makukuha yung husband mo. Or may malaking makukuha yung asawa mo. So, it's either maternity or either, um, kumbaga, may makukuha yung asawa mo ngayon na ano, na mid, uh, mid, ano, mid, um, yung bonus, mid bonus or something, mid na yung thirteen month pay, ganon. Kumbaga may mga kalahatian dyan or something guys, kumbaga may makukuha ditong pera, no? May mga about sa partnership, so it means kumbaga merong uh, magre-renew or may makukuha malaking pera dito, ha? Additional messages. Um, about naman dito sa love life pa nga. Sige, additional pa natin. There's a death card. This is the transformation. Na mababago na ang inyong relasyon. Mababago, kumbaga mabubulabog kayo sa eksena na to, nababaguhin kayo ng um, sistema nyo, no? Kumbaga, babaguhin na yung cycle or um, yung pattern ng ginagawa nyo sa buhay nyo. Ganon. Babaguhin na siya. Alam niyo na yung, uh, kumbaga, mag- makiklear out na, no? Mag- makakapag-set na kayo ng boundaries, no? Kapag, uh, pagdating sa love life and career. So, let's see additional messages about sa health. About sa health, there's a five of wands, no? Kumbaga, there, okay, thank you. In reverse, so ibig sabihin, no more conflict, no? Gagaling ka sa iyong karamdaman with the star card, with an hope. No, may miracle daw, may pag, kumbaga biglang may himala or may pag-asa na gagaling ka sa iyong karamdaman. There's a star card represent an healing. No, talaga may healing dito. So let's see additional messages about pa sa health. And because there's a King of Cups. So this is the devoted supportive person. May taong tutulong sa'yo. At uh, maaaring kumbaga ka- kaakibat nito yung health mo. No? Parang nagiging masaya at maligaya ka kasi kumbaga yung taong mahal mo inasikaso ka, inaalagaan ka. No? There's a love and care and tenderness. Oh, diba? So let's see additional messages about naman sa magical fairy messages. For magical fairy messages, so there's a you wish is granted, no? Yung hiniling mo maaaring matupad na. At the same time, travel. I told you so. May travel ka talaga, guys. It's either gala yan or there's a life-changing in a positive way, no? Talaga magpapabago ng mundo mo, magpapabago ng eksena mo, at magpapabago ng kinabukasan mo. So let's see what is a yin and yang oracle card. And there's a seed, no? Kung may tinanim ka, may aanihin ka. Ika nga, and there's a reflection. Mag-ingat ka sa lahat ng mga gagawin mo. Dahil yung mga bagay na yan, kapag bumalik sa'yo, no? Uh, plakado. At the same time, may mga bagay dito na parang salamin. Kapag nabasag na, mahirap na buuin. And there's a regret. So see, may mga panghihinayang. Kaya bago ka mag-take ng action, pag-iisipan mo na maraming beses. Kasi kapag nagkamali ka na sa situation at pag may nasaktan ka na at pag may mga bagay na nawala, hindi mo na mababalik pa. So let's see additional messages about sa synchronicities. About sa synchronicities, let's see. And there's a raven, no? This is the black, na, na uh, ibig, sab, uh, ibig sabihin ng negativity or black magic. Oh my God. Na may mga sumusubaybay. Okay, thank you. It's not a black magic now. It's a negativity or something mar- marites. No? Ang raven kasi parang uwak yan, di ba? Parang sa madaling salita, ginagamit ng mga aswang. No? Kumbaga ito yung um kumbaga ito yung um kumbaga kumukuha ng impormasyon sa iyo, no, sa bubong, ganto ganyan. Kumbaga kumukuha ng impormasyon to at nag-aalam-alam at nagsisiyasat, no, sa mga sa paligid niya. It means marites, no? Maraming mga chismosa. And there is a wisdom. Magkakaroon ka ng enlightenment, no? Magkakaroon ka ng kaliwanagan dito. At the same time, there's a the artist, no? See, maraming mga drama ti artista. So, ibig sabihin, marami na mag, maraming mga nagpi-feeling victim dyan sa paligid mo. So, let's see additional messages for Archangel Michael messages.
Archangel Michael, messages given information po. And positive thought create a positive result. No? Always think positive, being optimistic. Ha? And there's an Archangel Raphael, uh, Archangel Michael to help you from this situation. No? Nandito raw si Archangel Michael para tulungan ka sa sitwasyong ginagalawan mo. And you and your loved ones, are, your inner guidance is real and trustworthy, no? Kumbaga, yung mga gabay mo ay mapagkakatiwalaan. Oh, ha? So let's see what is the energy. The Temple Path. So this is the lot of discoveries. Marami ka madidiscover. And there's a journey na pagdating sa tatahakin mo landasin, no? Pagdating sa buhay na pagdadaanan mo. And of course, there's a walking away na kumbaga hindi um hindi um hindi katalunan, no? Hindi ka ma, hindi um, kaduwagan, no? Ang pag-iwas or pag uh, pagsuko na sa mga bagay-bagay, lalo-lalo na kung alam mo tama yung ginagawa mo at may mga bagay na kailangan mo i-let go, no? Lalo-lalo na kung alam mong sa sarili mo na magkakaroon ka ng kalayaan at magkakaroon ka ng malinaw na kaisipan, no? Para bitawan yung isang bagay na yon, no? Lalo-lalo na yung mga toxic, ha? Kumbaga, hindi ang kaduwagan na para pag-iwas sa kanila. Kumbaga, um, katalinuhan po yun, no? Kasi meron kang kaisipan na parang um, naglilinaw na sa'yo na marunong kang umalis o kumawala sa mga taong wala namang um, ambag sa buhay mo at hindi magkakaroon ng benefit sa'yo sa huli at hindi naman magsiserve sa'yo. Diba? So let's see what is the Moonology. And balance is spiritual and practicality. So kailangan mo maging balance pagdating sa spiritual at practical. And there's a conclusion within reach, no? Kumbaga tama ang hinala mo. At the same time, there's a, a new romantic cycle begin. So magsisimula ang panibagong cycle pagdating sa buhay, pag-ibig. So let's see what is Archangel Raphael. And exercise is the key. So some of you guys, kailangan mo na exercise, tamang diet. And there's a fresh air. No? Kailangan mo na sariwang hangin. No? Kailangan mo lumanghap ng mga sariwang hangin. So let's see what is the chakra messages. For the chakra, there's a completions na huwag mong hayaan mahuli ang lahat. May mga bagay man nangyayari sa buhay mo ay kailangan mong um, agapan or solusyonan as soon as possible. And there, there's a mysticism, maraming misteryo sa paligid mo. No, maraming mga bagay na hindi mo pa natutuklasan or may mga bagay na hindi mo pa lubos nalalaman. No, marami pang bagay na parang nakatago, no? Or may mga bagay na lihim pa. What is additional messages? Kaya pala, and there's an energy healing. So, kailangan mo mag, uh, magpagaling or kailangan mo magpagamot, no? Additional messages. And there's a family. Family-oriented daw to. Mm-hmm. Or family-related, no? There's a family-related. Ibig sabihin, may kinalaman ng pamilya dito.
No? Kumbaga, it's either uh, mayroong um, naggawa sa'yo ng black magic either. Kasi may lumabas na raven. At the same time, there's a black namin. So it means, and there's energy healing. So kailangan mo talaga magpagamot, magpagaling. There's a mysticism. May misteryo dito sa likod ng eksena na to na may gumawa sa'yo ng um, hindi maganda. No? It's a family related. No, it's either kamag-anak or ano. Kasi kumbaga, may nadali na to sa pamilya mo. It's either um, lolo mo or tatay mo, ganon. Meron na ditong namatay sa um, kamag-anakan mo. No, ito ay kamag-anak mo rin ang gumagawa, no? Um, kumbaga kailangan mo tong ano, kasi may sumusubaybay, ibig sabihin malapit sa'yo, no? Okay, additional messages. And there's an abundance, no? Kung magkaka magkakaroon ka ng kasaganahan dito. This is um something um nag-uumapaw na kasaganahan. Additional messages for um Angel Spirit. And there's an information with um the seven star sister or either uh, pitong arkanghel, no? Ayun yung gusto sabihin sa akin dito. May pitong arkanghel na gumagabay sa'yo dito. At the same time, there's a weight of the cosmos. So may mga bag- there's a set of boundaries. So may mga bagay kang um, kailangan i-let go, na mag-set ka ng boundaries sa sarili mo, sa pamilya mo. Kasi may mga bagay na hindi mo dapat binibitbit. May mga bagay na kailangan mo tinatapos at binibitawan na. No? So let's see additional messages for Angel Spirit. And there is a gift. Now you are being gifted. Now gifted ka rin daw. At the same time, there's a dream guide. No? There's a teacher, guardian. No, may gabay ka dito. And there's a dandelion. There's an empowerment, perseverance. No, may kalakasan dito. At kailangan mo magtiyaga. Kasi kumbaga parang bulaklak lang yan. Darating yung araw na mamumulaklak yan lahat ng mga pinagtrabahuhan, lahat ng pinaghirapan mo. There's an imaginations, no? Kumbaga gamitin mo ng mga imahinasyon para makapag-create ka ng mga good things or good ideas. So let's see what is the Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, okay, sige, basahin natin parehas. He that believe on me, the works that I do shall he do. Also, and a greater works that this shall he do, because I go to my Father. So may mga bagay na dapat ka naniniwala, no? Lahat ng mga bagay na ginagawa mo, dapat naniniwala ka na kaya mo. Kasi lahat ng mga bagay na yan ay pinagkaloob sa'yo ng Panginoon. Kumbaga, kapag yan natupad mo at may mga bagay na naisakatuparan mo ayon sa kalooban niya ng Diyos, no? Kumbaga, maniniwala ka dapat sa mga bagay na gusto mong gawin at gusto mong mag-grow, no, on your own. And of course, sabi dito, blessed are the they that hear the word of God and keep it. So, binibless daw yung mga taong naniniwala sa salita ng Diyos, no? Yun yung mga taong pinagpapala.
So let's see what is the Romance Angels. Our Romance Angels represent unrequited love, no? Meron ditong kumbaga nawala ng gana, no? Nawala ng gana sa pag-ibig, nawala ng gana sa eksena, and there's a true love, no? Darating yung araw na meron taong magmamahal talaga sa iyo. And there goes, stay positive, uh, stay optimistic about true, about your love life, no? Kumbaga parang feeling ko dito guys na parang nawalan ka ng gana, ayaw mo na magmahal, pero huwag ka mag-alala. Panatilihin mo daw positibo yung sarili mo at huwag ka mawala ng pag-asa pagdating sa love life. May taong darating para sa'yo. There's a true love. True love can exist, no? So let's see what is um angel's answer. And reconsider, no? May mga bagay na kailangan mo i-considera, no? And there's an option. So may mga kailangan, there's an optional dapat ha. May mga bagay kang dapat pagpilian or may mga bagay, there's a plan A, plan B, plan C dapat ha sa buhay na ginagawa mo. And because there is a, the situation will improve. Na may mga bagay dito na unti-unti na mag-i-improve ang sitwasyon mo or ginagalawan mo. Pati lahat ng mga decision or yung mga um, business, um, negosyo, hanap buhay mo, trabaho man yan, unti-unti nang um, magkakaroon ng um, improvement. And of course, there's a are likely, no? May mga bagay na parang hindi mo lang nagugustuhan yung mga proseso or progreso na nangyari sa buhay mo, pero kailangan mo magpatuloy, 'di ba? So let's see what is the angel's number. Kasi may mga bagay na hindi mo pa lubos na nakikita, 'di ba? Huwag mo masyadong husgahan yung isang bagay na alam. 'Di ba? Meron tayong tinatawag na don't judge the book when it's cover, 'di ba? Huwag mong husgahan yung isang bagay na hindi mo pa lubos na nalalaman at nakikita. And there's a intuitions, no? Patalasin ang iyong kaalaman, kaisipan, no? At ang iyong kakayanan. Sinasabi dito, time to implement long cherished ideas. You are on the right track towards making your dreams and vision into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at hand. Trust in the process. So, see, kailangan mo magtiwala sa proseso. Kumbaga, nagkakaroon ka ng doubt at hindi mo gusto yung nangyayari sa paligid mo or sa mga proseso na nangyayari sa buhay mo dahil hindi mo siguro nakikita pa yung improvement, no? Kumbaga, hindi pa sa ngayon yan. May mga bagay na kailangan mo maunawaan. So, let's see what is the messages of life. What is the messages of life? All I, I am light. So, ikaw yung magsisilbing liwanag, no, sa buhay na ginagalawan mo. So, say, the light is within me, the light surrounds me, the light protects me. I remain light-filled and joyful, regardless of what circumstances arise. I am diamond shining for in all my splendor. I am worthy on the divine with me. So, see? Kumbaga, ikaw ang, um, kumbaga, magsisilbing liwanag na, um, kumbaga, magbibigay ng liwanag sa kadiliman ng mga tao sa paligid mo, no? Kumbaga, ikaw yung magpapatunay na mayroong um, Panginoon at may Diyos na gumagabay at may mga bagay ka dito na kailangan mong maunawaan. So, guys, this is um, special gabay for the month of April twenty-two hanggang April twenty-eight for the sign of Aries. So, Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!